Hello, magandang uh, umaga dyan sa Pilipinas. Uh, ako si Mister Ronald Macapagal. Uh, may mag-i-interview daw sa akin para sa assignment ng anak niya. Ang sagot ay, mahirap ba maging teacher? Para sa akin, uh, hindi mahirap ang maging teacher dahil kung ito talaga ang gusto mo, ambisyon mo, at uh, o <clears throat> na maging teacher ay hindi mahirap. Sa akin, very challenging at uh, I enjoyed being with the students at talagang gustong-gusto ko talaga magturo kaya hindi ako nahihirapan na naging teacher. Nagturo ako ng ten years dyan sa C S U Lasam at uh, wala naman akong naging malalaking problema dahil gustong-gusto ko yung trabaho ko. Ang ano kasi, pag gusto mo ang trabaho mo, uh, hindi ka na-stress, na-enjoy mo, na-challenge ka. Sa dami ng mga estudyante na tinuturuan mo, everyday yan, uh, na-challenge ka sa mga estudyante mo. So, hindi mahirap para sa akin. Ang mga katanungan ay anong mga suliraning kinakaharap? Isa ay pangka, kapaligiran. Yes, marami tayong problema ngayon sa ating mga kapaligiran, lalong-lalo na sa ating kalikasan. Kaya kailangan ingatan natin ito, pangalagahan, lalo na yung mga forest natin, nakakalbo na. Kailangan inga, iwasan na yung mga ganyan na mga laging-laging, mga ganyan, mga basura, para hindi maging polluted ang ating mga uh, hangin. Kailangan ng kalinisan. So, kailangan talaga na iwasan ang mga uh, pagtapon-tapon lang ng basura dyan, kung saan-saan. Kailangan na para malinis din ang ating mga paligid, lalo na sa mga bahay natin, kailangan malinis, walang stagnant na mga water para hindi tayo uh, bahayan ng uh, insekto, para walang uh, sakit na dengue. Kaya kailangan na malinis ang ating mga kapaligiran. So ingatan natin lahat yan, ang ating mga Mother Earth. Maraming problema ngayon dahil ano na, uh, kinakalbo ng ating mga bundok, wala nang masyadong tanim na mga, mga kahoy. So kailangan na ito ay i-revive natin para sa ating mga future generation. Uh, pangkapayapaan. Naku, ang dami nang nangyayari sa mundo ngayon na gaya ng mga giyera na nangyayari sa Ukraine at Russia, nangyayari sa Iran and Israel, pangka ano na, uh, dahil sa walang peace, nag-aaway-away na sila dahil sa mga kung ano-anong mga maraming mga dahilan kaya ganon ang nangyayari ngayon. So let there be peace on earth. Kailangan mapayapa lang tayo. Sabi nga nila, if there is love with one another, we could create mountains, we could uh, create miracles. So if there is love, there would have been no wars in this world. There would have been no broken homes. If there is love, there is unity, there is prosperity, at maganda ang mundo natin. So, kailangan na there, uh, let, let peace prevail. Let there be no wars. Let there be no hatred. Let there be no misunderstanding. So, kailangan na uh, mapayapa lang ang buhay para at least ma-enjoy natin ang maikling buhay sa mundong ito. Pangkaayusan, kailangan maayos lahat. Lahat, sa lahat naman, maski sa ang, sa ang anggulo ng buhay, kailangan maayos tayo. Kailangan meron tayong mga goals, meron tayong uh, priority sa buhay na kailangan yun ang tuparin natin o gagawin para at least maayos at maunlad ang buhay ng bawat tao o bawat uh, bawat uh, tao. Uh, saan lang dyan, hindi lang dyan sa Pilipinas o saan man sulok ng mundo ay kailangan may disiplina, may priority sa buhay, at uh, meron tayong uh, <clears throat> sinusunod, goals or target na kailangan natin, kailangan nating sundin. Pang-edukasyon. Yes, importante ang education. education. Remember that education is the best investment for life. And to tell you frankly, honestly, and I'm not bragging, without my education, I would not be of who I am today, where I am today. I am enjoying this present state of my life because of my education. Nung nandyan ako sa Pilipinas, nagtuturo ako. I'm a teacher for ten years. Nung pumunta ako dito, because of my education, I was able to make, to use it, and uh, to have the, this job that I am uh, presently, uh, you know, enjoying bilang uh, uh, isang empleyado sa isang hospital, malaking hospital dito sa Toronto, Canada. So, nasa research operations ako ngayon dito for almost like thirty years now in the gover- uh, hospital, government hospital. Magte thirty years na ako. So, hindi, kung wala akong pinag-aralan, wala. Hindi ko, hindi ako makapagtrabaho ng ganito. Baka ang trabaho ko lang ay dyan sa mga uh, fast food, mga ganyan, Kaya mahirap kung wala kang pinag-aralan. Kasi kung meron kang pinag-aralan, meron kang uh, uh, gagamitin. Maki, maki, lalo na ngayon, very uh, rigid na ang uh, competition dahil this is a multi-diverse country. Maraming kang kalaban, kaya kailangan ang edukasyon. Kung wala kang edukasyon, naku, ang hirap ngayon. Kung ano-ano na lang trabaho ang mapapasukan mo. So, education is very important, guys. This is the best investment for life. You will become successful if you are educated. So, you will have wings to fly if you are educated. You, uh, you must be a jack of all trades. And uh, you could uh, use your education to have a good job and to earn a living para sa iyong pamilya, sa inyong sarili. So maraming maraming salamat sa mga questions nito. Sana nasagot ko, impromptu lang dahil nagugutom na ako. <laughs> Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you for the questions. Pasensya na kung ito ang mga sagot ko. Okay, thank you. Bye-bye.